Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Makaraang magdeklara ng 2 araw na tigil putukan ng Communist Party of the Philippines, 9 na miyembro ng New People's Army o NPA ang patay sa nangyaring engkwentro laban sa mga sundalo sa Malaybalay City, Bukidnon sa mismong araw ng Kapaskuhan, December 25. Sa ulat ng 4th Infantry Division ng Philippine Army, rumesponde ang 403rd Infantry Brigade sa sumbong ng mga residente sa presensya ng NPA sa Barangay Mapulo ng nasabing syudad. Pinaniniwalaan na ang grupo ay pinaghalong puwersa ng Sub-Regional Committee 2 Headquarters Loader at Regional Centro de Gravidad Compact All of North Central Mindanao Regional Committee. Nasamsam naman sa encounter site ang 4 na M16 rifles, isang M16 attached with M203 grenade launcher, isang 12-gauge shotgun, isang caliber .45 pistol at isang hand grenade. Maglalaan ng tinatayang 1.408 bilyong pisong halaga para sa local at foreign trips ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa susunod na taon. Alinsunod ito sa Republic Act No. 11975 o ang General Appropriations Act of 2024 na nilagdaan nito sa Malacañang noong December 24. Mas mataas ito ng 58% kumpara sa 893.57 million pesos travel allocation ng punong ehekutibo ngayong taon. Giit naman ni Senate Minority Leader Koko Pimentel III, ang mas mataas na travel funding para sa Office of the President ay sumasalamin sa plano ng administrasyon para sa taong 2024. Anya, dapat mabatid ng Pangulo na mas tututukan ng bansa ang problema sa lokal, partikular na sa food production kaysa sa importation ng pagkain mula sa ibang bansa. Una nang sinabi ng Malacañang na ang pagtaas ng requested budget ng Pangulo para sa official trips nito ay makakatulong upang makaakit ng mas maraming investments sa bansa. Matapos ang 6 na taong train operation suspension, binuksan na ngayong araw ng Philippine National Railways o PNR ang biyahe mula Naga City sa Camarines Sur patungong Legazpi City sa Albay. Magkakaroon ng dalawang biyahe ang Naga to Legazpi at vice versa sa 101-kilometer route na nagdudugtong sa dalawang lugar sa Bicol Region. Magsisimula ang unang biyahe mula sa Naga bandang 5:38 ng umaga habang 5:45 AM naman sa Legazpi. Aabutin naman ng mahigit 3 oras ang magiging kabuuang biyahe mula sa una hanggang huling istasyon ng nasabing ruta. Mula sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.